Sa nakaraan na video natin ay natapos tayo sa pagkakakita ni Umbrella, na nakikipag-usap sa grupo ni Captain Black si Yun Xiang. Nakasalukuyang sinisikap ng ating bida na patigilan na ang mga ito, sa pagtugis kay Umbrella. Ayon kay Yun Xiang, sinabi nito sa bayabas na siyang nakasama nito papunta sa lugar ay gumagawa ka ng napakalakas na ingay sa labas ng Yuanding City, hindi ka ba natatakot na matuklasan ng Guard Army ng Yuanding City? Na sinagot naman ng bayabas ay ang fifth level boundary space formation ay naiset up dito ng maaga, at kahit malaglag man ang langit, walang makakapansin sa labas. Sa kalagitnaan ng pagsasalita ni Yun Xiang, ay siya ring paghahanda ng bayabas na traidori ng ating bida, na makikita sa kamay nito ang paglabas ng kanyang weapon. Sa ilang saglit nga ay bigla umatake ito kay Yun Xiang, ngunit sa talas ng pakiramdam ni Yun Xiang ay walang hirap niya itong naiwasan. Kaya naman siya ito nakatikim ng strawberry, barbecue stick, tigbak ang inabot ng kanang kamay ni Captain Itim. I mean, Captain Black, at nang makita ng matandang iyon ay labis ang galit ni Captain Black, at sabay inutusan nito ang kanyang mga alagad upang paslangin si Yun Xiang. At ang ating bida naman ay makikita na hawak nito ang weapon noong bayabas na una niyang pinatay. Nang maramdaman na ng ating bida na malapit na ang mga bayabas, ay inunahan na niya ang mga ito. Nakapansin-pansin ang bilis ng kanyang ginawang atake sa mga bayabas, na halos ang lahat ay di na nagawa pang magamit ang mga armas ng mga ito. Sa ginawang pagpatay ng ating bida sa mga alagad ni Captain Black, ay talagang nangitim na ito sa galit sa ating bida. Kaya naman ipinag-utos nito sa iba na huwag hayaang makatakas si Yun Xiang. Dahil sa dami ng maaring makalaban ng ating bida, ay tinawag niya ang system na agarang tumugon. Nagtanong si Yun Xiang na maaari mo bang i-hack ang space formation na ito? Na sinubukan naman ng system na i-hack ang space formation. Maya-maya pa matapos na maanalisa ng system ang formation na bumalot sa buong lugar, sinabi niya na ang pagbuo ay isang dalawang layer na istruktura. Ang labas ay isang limang antas na uri ng enchantment space folding array, ang loob ay isang apat na antas na Star Soul Hacking Array. Dagdag pa niya na invasion complete, makokontrol ang formation na ito pagtapos ng countdown na magsisimula sa isandaan at dalawamput anim. Habang kasalukuyang inihaak ng ating bida ang space formation ay kasalukuyan din naman hinaharap ni Umbrella ang di maubos-ubos na mga kalaban, na nakakaramdam na ng pagod dahil sa kanina pa siya humaharap sa mga ito. Sa harapan naman ni Captain Itim, ay kapansin-pansin ang kapal ng alikabok dahil sa ginawang pakikipaglaban naman ng ating bida sa mga bayabas, na alagad ng manyakol na matandang ito. Nang napansin ni Captain Itim, na tila ba ay nahihirapan na si Umbrella, ay nagutos na ito, sinabi niya na oras na para hulihin si Lubu. Buksan ang Starlocked Soul Formation, na mabilis naman siya sinunod ng kanyang bataan, na ikinagulat ni Umbrella dahil sa paligid niya ay may mga formation array na nabubuo.
Maya-maya naman lahat ng nabuong formation ay naglabas ng kadena, na gumagapos kay Umbrella, sa liig niya, sa dalawang kamay at dalawang paa. Dahil sa formation na gumagapos kay Umbrella, kahit anong gawin niyang pagpupumiglas ay talagang hindi siya makagalaw. Dahil nga sa batid niyang di makagalaw sinubukan niyang mag-Star Solution, ngunit di siya makapaniwala na walang bisa dito ang Star Solution. Masaya naman ang matandang bayabas, sa nakikita niya na talagang epektibo ang ginawa nilang formation Ari. At pinaliwanag pa nga niya na wala itong silbi. Ang Star Prisoner Soul Lock ang formation na ito ay isang espesyal na pormasyon na nakuha natin mula sa mga guho ng sinaunang sibilisasyon upang hulihin ang Star Soul Generals. Imposibleng makatakas mula sa pagkagapas sa pamamagitan ng Star Solution. Matapos naman niyang magyabang ay sinabi nito sa kanyang alagad na simulan ang puwersahang pag-extract ng Soulstone data ng Star Soul General na si Lubu. Na sinang-ayunan naman nito, at makikita nga na handa na ang Soulstone na nasa likod ni Umbrella. Habang si Umbrella naman ay kasalukuyan pa rin na nakagapas na talagang nanganganib na ang buhay niya, makaraan naman ng ilang saglit, ay nagbukas na ang Soulstone Extraction. Kasunod nito ang paglabas ng kulay birding kidlat na bumalot sa dulo ng nozzle nito. Nang naramdaman ni Umbrella ang masamang balak sa kanya ng mga hangal na ito ay pinagmumura niya ang mga nagko-control sa Soulstone Extraction. At nagsalita ang isang bayabas sambit nito na how dare you, bakla ka. Paano naman ang mga brother ko na pinagpapatay mo? Sumabat naman ang isa sinabi nito na ngayon tingnan natin kung anong magagawa ng babae na iyan. Sa kabilang bahagi naman ay may biglang nakapasak sa loob ng formation na siyang pinagtaka ng dalawang nakakita dito. At kasunod ng paglabas ng enerhiyang iyon ay siya naman pumapaslang sa mga masina na daranan nito na animoy isang kidlat dahil sa bilis nito. Matapos naman mahati-hati ang ilang Weiyuan machine ay bigla naman nawasak din ang mga kadena na gumagapos kay Umbrella, at pati ang Soul Stone ay nawasak din. Na ikinagulat ni Umbrella sa mga nangyari, at kasunod nito ang biglang paglabas ng isa pang Star Soul General Lubu. Na nagsalitang, "Hi, ganda. Dapat ba tayong magmadali? Baka may tatlong minuto lang tayo." Maya-maya naman nang napagtanto ni Umbrella ang Star Soul General na nasa harap niya ay isa ring Star Soul General Lubu. Ay laking pagtataka niya sa kanyang nakikita, impossible, bakit, bakit may isa pang Lubu? Sambit nito, nang bigla na lamang kumilos ito na animoy aatakihin siya. Kaya naman napasigaw na lamang ito sa pag-aakalang siya ay planong patayin ng isang nagtataglay din ng Star Soul General Lubu.
Subalit lingid sa kaalaman niya ang talagang target ay ang papasugod na isang kalaban na nasa likod niya. Na makikita nga na sentrong-sentro ang gamit na spear na tumama, kung saan nakaimbak ang siyang host nito. Sa loob naman ng makina ay napasukan na ng dugo ang host dahil sa pagkakasaksak ng spear ni Yun Xiang. Bagamat nababatid na ni Yun Xiang na maaring patay na ang bayabas na nasa loob ay inikot pa niya ang spear na nagsanhi sa pagkatunaw ng makina, at nang tuluyan nang ang nawala ang hangal ay tanging dugo na lamang ng host ang naiwan sa sandata ng ating bida. Nasabi naman ni Yun Xiang matapos ang kaganapan na iyon ay banal na tae. Sumabog ito sa isang madugong ambon. Mukhang kailangan kong maglakad ng bahagya. Maya-maya inalis na ni Yun Xiang ang gamit niyang spear. Ngunit sa oras nang nawala na ang kanyang sandata ay biglang na lamang siyang tinutukan ni Umbrella sa liig at sabay tinanong na sino ka ba talaga? Anong uri ng Star Soul General itong ginagamit mo? Bakit ito ay katulad din ng aking lubu? Na sinagot naman ng ating bida ang tanong nito at sinabing huwag kang mag-alala, at least hindi mo ako kaaway. Sasabihin ko sa iyo ng detalyado mamaya. Ngayon, magtulungan tayong wasakin ang grupong ito ng basura. Ngayon, magtulungan tayo na wasakin ang grupo ng mga basura. Na hindi nagsalita pa sa alok na labanan nila na magkasama, dahil sa dami ng kalaban ay tiyak nga na mahihirapan siyang harapin ang mga ito ng mag-isa. At nang magsimula na nga silang labanan ang mga basura ay isa-isa nga na nabubura ang mga ito. Matapos ang unang round na iyon ay napansin ni Umbrella ang kakaibang husay ng ating bida sa pakikipaglaban. Na nag-iwan ng tanong kay Umbrella, nakapansin-pansin na halos ang mga atake niya ay punteriya kung saan nakalagay ang host, kaya naman kada atake na pinakakawala ng ating bida ay natutunaw ng mabilis ang mga makina. Na makikita na animoy nanunungkit lamang ng bayabas, si Yun Xiang sa kanyang ginawang pagpaslang sa mga host ng makina, na sinabi pa ni Yun Xiang na ang lakas na ito ay medyo mahusay. Talagang mahusay dahil sa isang was-iwas lang ng kanyang spear ay tumilapon kaagad ang host nito, na makikitang duguan matapos sa bumagsak sa lupa. Maya-maya naman ay may isang atake na paparating na nagmula sa itaas. Subalit di naman gumagalaw si Yun Xiang na tila ba ay hindi naman nababahala sa hangal na ito, at bago pa nga na makalapit ang hangal ay nasungkit na naman ng ating bida ang buto ng bayabas, at ayon talbog sa katabi ng isang nabubulok na tulad niyan. Habang ang ating bida ay enjoy na enjoy sa panunungkit, si Umbrella naman ay makikitang nababalot ng makapal na alikabok dahil sa pakikipaglaban din sa iba pang mga makina. Di gaya ng ating bida, si Umbrella ay tila babahagyang nahihirapan na harapin ang mga ito. Bagamat hinaharap pa niya ang isang hangal, ay may isa na namang papalapit na agaran din naman niya napansin ang pagdating nito. Ngunit bago pa man makalapit sa kanya ay mabilis niyan iniwasiwas ang kanya armas na makikita ang pagkahati sa dalawa ng dalawa ding basurang makina.
At nang nakita naman ni Umbrella si Yun Xiang, na mabilis lamang na nawawasak ang mga makina, na nasabi niya na ang lalaki na ito, ang cultivation level niya ay malinaw kung nakikita na nasa yellow rank lang. Ngunit tumpak niyang nasasaksak ang kalaban sa Star Coffin gamit lamang ang pinakamaliliit na galaw. Siya ay may tumpak na kontrol sa mga output ng soul power, at ang kanyang pag-unawa sa istruktura ng Star Soul General ng kalaban, talagang napakalinis ng mga galaw ng nilalang na ito. Na kung titingnan ay parang veterano na may mga dekadang karanasan sa labanan. Makaraan pa ang ilang sandali ay naubos na ang lahat ng galame ni Captain Black. Nang napansin ni Yun Xiang ang maliit na bastard, hinarap na niya ito at sinabihang tanda. Ikaw na lang ang natitira. Kawawa ka naman. Dahil sa mga binitawang mapang insultong salita na iyon ng ating bida ay nangitim na naman sa galit si Captain Black. Sa labis-labis na galit nito sa ating bida ay kapansin-pansin ang mga naglalabasang ugat nito sa mukha at pati mata nito ay inuugatan na rin. At sinabi ng matandang bayabas kay Yun Xiang na paano kaya? Paano kaya nagkaroon ng isa pang lubu? Saan nanggaling ang halimaw na ito? Ang mga nasasakupan ko, nalipol lahat. Bagamat batid na ng ating bida na sasabog na sa galit si Captain Black, ay sinabihan pa niya ito ng mahabang buhok kalbo munting pinuno, halika rito at lumuhad at sumuko.
Sa susunod nating video ay tuluyan na ngang mapapaslang ng ating bida ang bayabas na si Captain Black, at may pasilip din sa isa sa pinakamahirap na makakalaban ni Yun Xiang sa hinaharap. Malalaman na din ni Umbrella kung anong klaseng tao ba ito si Yun Xiang dahil sa nagnanakaw ng kayamanan sa mga bayabas na kanilang napatay. Sa susunod din na video natin ay pahahabain ko na uli ang ating video. Salamat guys.